In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Magandang umaga sa ating lahat, saan man panig ng buong mundo, mga nakikinig at nanonood ngayon, atin naman pakinggan ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Glory to you, Lord Jesus Christ. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad ang isang talinghaga. Tingnan ninyo ang puno ng igos at ibang punong kahoy. Kapag nagdadahon na ito, alam ninyong malapit na ang tag-araw. Gayon din naman, kapag nakita ninyong nangyayari na ang mga ito, malalaman ninyong malapit nang maghari ang Diyos. Tandaan ninyo, magaganap ang lahat ng ito bago mamatay ang lahat ng taong nabubuhay sa ngayon. Mawawala ang langit at ang lupa, ngunit ang salita ko'y hindi magkakabula. Ang mabuting balita ng Panginoon. Praise to you, Lord Jesus Christ. Pagnilayan natin bilang mga Romano Katoliko at sa unang pagbasa sa pahayag, ang talinghaga ng puno ng igos ay nagbibigay diin sa pagiging mapagmasid at handa sa mga tanda ng panahon. Sa ating panahon, marami nang nangyayari na maaring ituring na mga palatandaan. Pagbabago ng klima, pandemya, digmaan, kawalan ng katarungan, at paghihiwalay ng tao sa Diyos. Ang mga ito ay nagpapaalala sa atin na ang kaharian ng Diyos ay malapit. Kaya dapat tayong maging mapagbantay at magbago ng puso. Ang unang pagbasa mula sa Aklat ng Pahayag ay nagsasalaysay ng paghahatol ng Diyos at ang bagong langit at lupa. Ito ay paalala na ang Diyos ay tapat sa kanyang pangako ng kaligtasan at buhay na walang hanggan para sa mga matuwid upang maging karapat-dapat sa kanyang kaharian. Kailangan nating, una, mamuhay ng may pananampalataya at kabutihan. Patuloy tayong sumunod sa mga utos ng Diyos at mamuhay ng may pagmamahal sa kapwa. Pangalawa, maglingkod sa simbahan at komunidad.
Gumawa ng mabuti sa pamamagitan ng aktibong pakikilahok sa mga gawain ng simbahan at pagtulong sa nangangailangan. Pangatlo, maging matatag sa gitna ng pagsubok. Huwag tayong mawalan ng pag-asa kahit sa gitna ng mga hamon ng buhay, sapagkat ang Diyos ay laging kasama natin. Mga halimbawa sa mga nangyayari ngayong panahon. Una, pagbabago ng klima. Ang sunod-sunod na bagyo, baha, at tagtuyot ay nagsisilbing paalaala na dapat nating pangalagaan ang kalikasan bilang tagapamahala nito. Pangalawa, pandemya. Ang COVID-19 ay nagpapaalala sa atin na magkaisa at magmalasakit sa isa't isa. Pangatlo, kawalan ng katarungan. Ang paglaganap ng kahirapan at katiwalian ay isang hamon upang ipakita natin ang ating pananampalataya sa pamamagitan ng pag-aksyon para sa katarungan. Manalangin tayo para sa buong sangkatauhan. Aming Ama, kami po ay nagpapasalamat sa iyong walang hanggang pagmamahal at habag. Pinupuri ka namin sa kabila ng aming mga kasalanan at pagkukulang. Sa gitna ng kaguluhan ng aming panahon, turuan mo kaming maging mapagmasid <clears throat> sa mga tanda ng iyong pagdating. Bigyan mo kami ng pusong tapat, mapagpakumbaba at handang tumugon sa iyong tawag. Naway maging liwanag kami sa aming pamilya at komunidad upang maihanda ang daan para sa iyong kaharian. Basbasan mo ang lahat ng nakikinig at nanonood, lalo na ang mga naliligaw ng landas. Gabayan mo sila pabalik sa iyong kalinga. Pagpalain mo ang aming mga leader at mga pari upang magampanan nila ang kanilang misyon na may karunungan at katapatan. Lahat ng ito ay hinihiling namin <clears throat> sa pangalan ni Jesus ang aming Panginoon. Amen.
Sa muli, hinikayat ko ang lahat, Katoliko man o hindi, na magtanong at pagnilayan ang mensahe ng Ebanghelyong ito. Kung may mga katanungan kayo tungkol sa pananampalataya, ang ating simbahan o sa anumang aspeto ng ating buhay, bukas ang aking puso na sagutin ang mga ito. Sama-sama natin pagnilayan at pahalagahan ang habag at pag-ibig ng Diyos na ipinapahayag ni Jesus sa Ebanghelyong ito. Sa pamamagitan ng ating mga gawain at salita, naway maging daluyan tayo ng habag at pagmamahal ng Diyos sa lahat ng tao. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. God bless!